Yan, so yan, nandito nga pala tayo sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Yan. So itong simbahan na to, kung tandaan nyo, yung sa mga nakaabot lang ha, yung sa ten peso bill. Yan, ito yung simbahan na nakalagay doon. Yan, sige, ilag- ilagay ko yung picture para makita nyo. Tapos yung puno niya, yan pa rin yung original. Makikita nyo naman. Yan. So buti hindi pa siya na na tawag dito, napuputol o na mamatay yung puno. So yun pa rin. So pag nagpumunta kayo dito sa Barasoain, so ito yung mga, mga makikita nyo dito. Yan. So ang ganda rito. Sa, masyadong malayo nga lang. So ang tagal kasi nung holiday kaya namasyal ako. Yan, so ayan yung puno niya. Oh. So yan pa rin yung pinakandati. Ayan oh. Yan, zoom ko. Yan. So sarado lang ngayon, ewan ko siguro pag tuwing may misa lang nagbubukas. Pero bukas naman yun sa gilid niya. Yan. So pasok tayo dun sa loob. So ito yung mga makikita niyo dito sa loob.